Nok, nanano ka ken?
Matudog ko. Karatang mo kay bale, manok. Karas na ni Domingo, wala ka ping obra. At na ka masabungan, kaya be mo ngan manuk.
Magselos ka ne.
Aliko!
Boss Payden, kumusta na ka tong?
Wala, ini. Ayos mo. Siyempre, panialang klase ka pare naman masaya kayo.
Nukal niya pala yung batam, Binok.
Ay da, magmalon niya ka rin. Ako ba, nina niya ka rin. Lumi, nandun niya pa kayo niyan. Pato yata.
Abe ko, punta lang kay Sagli, boss.
Sige ba, me? Mamuro ni bata mo. No, lalo me.
Nok,
Ano, Boss Dog?
nanano ka ken?
Matudog ko.
Nang matutod, ot ken ka matutod.
Iwari, di nga buri mo manok.
Ama kanyan?
O kaya mig manok ko ba? Kagising mo nga bak manok ka. O tapos bayo ka mag-obra manok. Karatang mo kay bale, manok. Karas na ni Domingo, wala ka ping obra. At na ka masabungan, kaya be mo ngan manuk.
Magselos ka ne.
Aliko! Buri ko mo maging manok, bata pansin mo ko.
Ama kanyan, no? <laughs> Sige.
Hmm.
Loko, kuldas na ka ken? Tara, tara, tara.
Ubus dog mo may kami Boss Peden?
Oh.
Ano yung mamalan? Sipin mo na ako sa Boss Peden.
Ikaw, kadaratang mo, wala mo. Nya, sabihan da ka rin malbay kaya katang, wala ka mo eh.
O Boss Dog, papansinan kaya mo ini.
Oh.
O palagi yung anamalan.
Di mo paboren mo, siyempre, kapali eh. Kalsangan.
Maglakad ka yan danon na ka pang malan.
Dok, mapalipin. Tinak kaya paboren.
Mag-vlog ta mo, ala ka palaging malan.
Di mo paboren. Boss Dog, yung bata mo ngayon, eh, karakal pakilaman eh.
Siga yata wari ni Boss Dog.
Ali naman kaya siga, siyempre mapali.
Siga ka wari na.
Ali ko.
Kakatawa na kami ang panupayan.
Iko, milako na kamilako talaga mo doon eh. Hindi ka na ang kasabi ko.
Siga ka wari.
Ali ko.
Huwag pakisabihan na kaya. Siga ka wari.
Ali ko.
O Boss Dog, ating kang kaya kayang gloves.
Nana mo yung gloves.
Ba?
Ilabas kaya mo yung pali ko buntok kanina eh.
Balang pa mo, balang pa momento niya. May nagkakang boxing mong kasing edad mo ni.
Siga ko wari no.
Nakamukha ka niyan. Eh mo bagay, puta, ikang boxing ako yan.
Siga ka na.
Ali ko, nung ikang kasabi ko, mabating na ako mo.
Ha? Hindi na ka kinini.
Oh, oh. Nana ka kanya no?
Kasabi na ka nakuha mo ko. E ka ang tabastos.
Ikaw, milako na kamilako mo dun eh.
Aliko!
Ikaw, nung ikang kasabi ko, babating na ako mo.
Huwag kasabi na kayo. O Boss Dog, milako ya galang ka ako ito.
Kasalgasan. Bating ka kaya ni, ato dugi ka.
<laughs> Yun, happy kun me.
Bala ni Batman.
O Boss Dog, magtampu-tampu ini, masaya na ako rin pala.
Ano, magmala na ako pinandit. Na, boss dog, alwak pala sa labat.
O, bakit, boss?
Alam ba along pipag-buy and sell motor niya?
Atin ko.
Ito naman.
Wa, lagyo na Ken Roque.
O, ta naman, scammer la rin.
Aliya, legit ini, one hundred percent.
Eh, o, taganaw niya mo kayo niya.
Taga pipitik dila-dila Santa Rita, Pampanga ya.
Baka na tayo nga kita ng location no.
Mag-Waze ka, ay ne, type memo ini mo. Idalanan na kayong Waze ken. Ikit mo na eh.
Awa, o sagli, silipan ko sagli rin unit na poto. Banto lawin ko nung legit lo.
Wa, sige, sige.
O, lawan ko sagli na eh.
Legit ya yan.
No. Tara kaya pa kaya pag-swap na eh.
Ba, pwede mo rin.
Pwede ha?
Wa, pwede ka mo rin magpag-swap ka rin.
O, lakwan ko sagli na eh.
Wa, wa, sige.